Minamahal kong bayan ng Diyos dito sa parokya ng Santa Cruz sa Tanza, Navotas. Magandang umaga po at happy fiesta sa inyo lahat. Maraming salamat, Father Romy Tuason, Parish Priest ng parokyang ito, sa pag-anyaya sa akin muli na makapagmisa sa bagong simbahan ng uh, Santa Cruz dito sa Tanza, Navotas. At uh, salamat sa Diyos at uh, umaandar na ang mga aircon natin. <laughs> Salamat doon sa, alam naman po natin na wala tayong choice dahil wala talagang lagusan ng hangin <laughs> dito sa loob ng simbahang ito. Pero salamat na lang sa nagmagandang loob na nag-donate ng generator dahil napakamahal po ng kuryente, di ba? <laughs> At uh, mukhang sa tuwing linggo lang talaga ito uh, umuubra itong ating mga aircon. So, thank you at uh, komportable tayo na magnilay sa salita ng Diyos ngayong umaga. Dati-rati kapag sinabing simbahan, ang tinutukoy natin ay ang gusali kung saan nagsisimba. Buti na lang ngayon, mas alam na natin na ang simbahan pala ay tayo. Kahit naman meron kang ganitong gusali, kung wala namang bayan ng Diyos na magsisimba rito, hindi mo yan matatawag na simbahan. Ang simbahan ay tayo, ang sambayanang nagkakatipon. Pero alam ninyo, mga kapatid, kulang pa rin po yun dahil hindi pa rin ang pagtitipon mismo ang bumubuo ng simbahan. Kasi maraming klaseng pagtitipon. Pwede kayo magkatipon sa palengke, pwede kayo magkatipon sa bus station. Hindi naman simbahan yun, di ba? Ang orihinal na salitang Griego para sa simbahan ay eklesia. Ginagamit pa rin natin sa B E C, Basic Ecclesial Community. At ang ugat na salita sa Griego ay kaleo, na siya ring pinagmulan ng English word, the call. Ibig sabihin, ang sambayanang nagtitipon dahil tinawag sila at tumugon sila sa tawag sa kanila ng Panginoong Hesukristo. Ayon ang tunay na importante. Importanteng magkatipon, pero importante, higit sa lahat, na tinawag tayo. At ang ating pagtitipon ay tugon natin sa tumawag sa atin.
Kaya pala narinig natin sa ating gospel reading ngayon sa dulo, sa verse twenty, ang sabi ng Panginoon, where two or three are gathered together in my name, kung saan may dalawa o tatlo na nagkakatipon sa ngalan ko, ay naruroon ako kasama nila. Sa ngalan ng Panginoon na tumawag sa atin. Oo, di naman kailangan marami, kahit dalawa o tatlo lang, naruroon na ang simbahan. Pero tignan nyo, higit na mas marami tayo sa dalawa o tatlo. Halos dalawa o tatlong daan tayo na naroon ngayon. Paano malalaman o ano ba ang palatandaan na ang pagtitipon ay ginagawa natin talaga sa pangalan ng Panginoon na tumawag sa atin? Dalawang bagay po ang isi-share ko ngayon batay sa ating mga pagbasa. Una, kapag nagiging daan tayo ng pagkakasundo, reconciliation, sa pamamagitan ng ating pagtitipon. Ikalawa, kapag sa ating pagtitipon ay nagkakaisa tayo at nagkakabuklod tayo ng puso't diwa sa panalangin. So, yun lang pagnilayan natin. Una, pagkakasundo. Pangalawa, pananalangin. Narinig natin sa ating gospel reading, mayroong apat na paraan na binibigay ang ating ebanghelyo. Mga bagay na pwedeng gawin para makipagkasundo sa kaaway. Ah, magandang pag-aralan ito kasi madalas nangyayari ang mga conflict sa ating mga buhay. Kahit saan sitwasyon, sa pamilya, sa parokya, sa lipunan, kailangan pag-aralan natin kung papaano ang mga tamang hakbang para makipagkasundo. Ang first step daw, sabi ng Panginoon, kausapin mo muna yung tao ng sarilinan. Sarilinan. Take note. Sarilinan, ibig sabihin, ingatan mong huwag siyang mapapahiya sa ibang tao. Minsan kasi, nakakalimutan ito ng ibang mga magulang pag nagkamali yung anak. Kung minsan kahit sa publiko, kinukorek nila sa harap ng ibang tao. Kaya tuloy hindi umuubra yung correction kasi napapahiya yung tao. At higit sa lahat, huwag niyong ipopost sa Facebook kagad. <laughs> Ano? Mahihirapan tayo sa magkaroon ng pagkakasundo. Pero mukhang alam naman ni Jesus na hindi ito laging umuubra.
Sabi ng mga psychologists, kung ang dating ng pakikipag-usap mo ng sarilinan ay parang akusasyon ang dating, yung sinusumbatan mo siya, ikaw kasi eh. Ay nako, hindi rin yan uubra. Magiging defensive lang ang kausap mo. Magsasara lang siya ng isip at puso at hindi na siya makikinig. Sabi ng mga psychologist, mas mabuti pag nakipag-usap ka ng sarilinan, imbis na sabihin mong, sinaktan mo ko. Ang sabihin mo, nasaktan ako. So akuhin, imbes na iakusa sa iba. Well, kahit yun, di tayo siguradong uubra. Kaya mabuti na lang may step two pa ang Panginoon. Pag di daw umubra yung sarilinan, magsama ka daw ng isa o dalawa. Ibig sabihin, yung mga taong tipong pakikinggan niya kung hindi ka niya pakikinggan. Baka pwedeng magulang niya, kapatid niya, o kaibigan niya. Pero realistic pa rin ang Panginoon. Alam niya kahit yung step two, minsan papalpak. Paano kung hindi pa rin siya makikinig? Ang step three niya ay isangguni daw ito sa simbahan o sa buong kapulungan ng iyong mga kapwa-alagad. Ah, ano bang ibig sabihin nun? Ibubulgar mo siya eh. Ah, hindi ho. <laughs> Ang ibig sabihin dito ng isangguni, ipanalangin siya. Hilingin sa community na samahan kang magdasal para sa kanya. Yun ho ang origin ng mga prayers of the faithful eh. Kaya meron tayong mga panalangin ng bayan. Pag hindi pa rin umubra ang step three, may step four pa daw. Ang step four ay ituring mo siya bilang hentil o isang publikano, a Gentile or a tax collector. Gentile, ibig sabihin, hindi siya Hudyo. Tax collector, ibig sabihin, yung mga tinuturing na mga makasalanan. Ano bang ibig sabihin ng step four? Itiwalag na siya o putulin na lang ang kaugnayan sa kanya? Ay hindi po. Tandaan ninyo, ang writer ng gospel na ito ay tax collector, si Saint Matthew, isang publikano, at alam niya kung paano siya tinuring ng Panginoon kahit nilalait siya, kahit tinitignan siya bilang makasalanan. Dahil sa Panginoon, ang minimisyonan ay hindi naman yung mga pumapasok, kundi yung nasa labas. Yun ang minimisyonan niya. At tandaan niyo rin yung Roman centurion na hindi Hudyo, pero humingi ng tulong sa Panginoon at pinagbigyan niya kahit sa tingin ng mga Hudyo, siya'y kalaban o madumi.
Di ba? Ayon sa ating traditional na sacrament of reconciliation, and by the way, ang tawag ninyo sa sakramentong yan ay confession. Alam niyo ho bang mali yun? Hindi confession ang tawag sa sakramentong yan, kundi reconciliation. Hindi kumpisal, kundi pakikipagkasundo. Pero kailangan yung kumpisal. Ibig sabihin, sangkap lang yung kumpisal doon sa pakikipagkasundo. Kasi may apat na sangkap ito. Kung gusto ng pakikipagkasundo, unang sangkap, pag-amin. Yun ang kumpisal. Pangalawang sangkap, pagsisisi. Pangatlo, pagkukumpuni. At pang-apat, pagpapatawad. Kaya siguro ginamit ni Jesus yung larawan ng pagtatali at pagkakalag. Frustrated lang ako dahil hindi ako sang-ayon sa translation sa Tagalog na narinig natin. Ang sabi niya, ano man ang ipagbawal ninyo sa lupa, ipagbabawal din sa langit. Ano man ang ipahintulot niyo sa lupa, ipahihintulot sa langit. Ay hindi po. Ang orihinal na tekstong sinasabi, ano man ang talian ninyo sa lupa, matatali sa langit. Ano man ang kalagin ninyo sa lupa, makakalag sa langit. Ayun. Pagtatali, ibig sabihin, holding accountable. Panagutin mo siya. Pagkakalag, ibig sabihin, pagpapatawad. Kaya nga yung unang tatlong sangkap ng sakramento, lahat may kinalaman sa pagtatali. <clears throat> Ibig sabihin, papanagutin ang dapat managot. Akuhin muna yung kamaliang nagawa. Magpakumbaba. Huwag lang akuhin, pagsisihan. Hindi pa tapos yan. Huwag lang akuhin at pagsisihan. Kumpunihin. Pagbayaran ang dapat pagbayaran. At syempre, pag nagawa yung tatlo, mas madali na ang pagkakasundo. At yun ay patawad, pagkakalag, larawan ng pagpapalaya mula sa bilangguan ng galit at hinanakit. Kasi minsan, sabihin mo man, paano ko siya mapapatawad? Di naman siya humihingi ng tawad. Akala kasi natin ang patawad para lang dun sa pinatatawad. Hindi ho, ang patawad para din sa dapat magpatawad. Dahil nananatili siya sa bilangguan ng galit, pagngingitngit at hinanakit. Na biktima ka na nga, habang buhay, biktima ka pa rin.
Kaya dalawang palatandaan ang sinabi kong pagnilayan natin at ang una'y pakikipagkasundo, pero ang pangalawa mas maikli lang, pananalangin. Ang magkaisa sa panalangin. Nasabi ko na, isa sa mga important parts ng misa ay ang prayers of the faithful, ang panalangin ng bayan. Alam niyo, minsan meron nagtanong sa akin, Bishop, bakit ba kailangan pang banggitin yung mga pangalan sa mass intentions? Di ba alam naman ng Diyos? Ang sabi ko, oo. Pero importante kasi na alam din ng bayan ng Diyos. Bakit ho? Para nga makipagkaisa tayo ng puso at diwa sa pananalangin para sa kanilang intensyon. Hindi ba yun ang narinig natin sa sinabi kanina sa verse nineteen? Tandaan ninyo ang sabi ng Ebanghelyo, kung ang dalawa sa inyo'y magkaisa dito sa lupa sa paghingi o pananalangin ng anuman, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking Amang nasa langit. Kailangan pala natin ng prayer support. Kaya pala, natural lang sa tao kapag may krisis siyang pinagdadaanan, minsan sasabihin niya, pakipanalangin mo naman ako. Pakipag-pray mo naman. Pero may paalala ho ako sa inyo. Please lang. Pag merong humingi ng panalangin sa inyo at nag-yes kayo, sa, nag-promise kayo na ipagdadasal siya, seryosohin ho natin ang pinangakuan natin na isasama natin sa panalangin. Kung pwede ho, isulat sa papel ang pangalan at intensyon at kung kailan siya ipagdarasal. Kahit hindi mo dadalhin sa misa, pag pinangakuan natin, tandaan natin. At tandaan din ho ninyo, mas magandang sabihin, sige, I will pray with you, rather than I will pray for you. Mas magandang sabihin, kasama mo akong mananalangin, imbes na ipananalangin kita. Kasi magandang reminder ito doon sa humihiling. Siya pa rin ang main prayer warrior. Supporting cast ka lang. Supporting warrior ka lang. Kaya sa panalangin, napakahalaga pala ng pakikinig at pakikiramdam sa pinagdaraanan ng ating kapwa. Talagang kapag lumapit sa iyo ang isang tao at luhaan siya at sasabihin niya, na-stroke ang nanay ko. Hindi ko alam ang gagawin ko. Pwede bang samahan mo ko sa panalangin?
Pag tumugon ka, at kahit sa prayer lang, ay nakiisa ka sa Kanya, nabubuo ang simbahan. Nabubuklod tayo. Sa ganyang paraan lang tayo matututo na makigalak sa mga nagagalak at makiluksa sa nagluluksa. Sa panalangin, sama-samang panalangin, lumalakas ang pagbubukluran natin ng puso at diwa, tayong mga sambayanan ng mga alagad. Sa ganyan tayo nagiging simbahan. Sa ganyan tayo nagiging sambayanang tumutugon sa tawag ni Kristo. Dalawa lang, di ba? Pero may pangatlo pa. Kaya lang conclusion na ito kasi wala na akong oras. Conclusion na lang. Ang nagkakatipon sa ngalan ni Kristo ay nagiging kinatawan ni Kristo. Sa pakikinig natin sa salita ng Diyos at sa pagtanggap natin sa katawan ni Kristo, hindi naman sa tiyan lang natin siya ipinapasok. Hindi natin binabago ang tinatanggap natin para maging kabahagi natin. Baliktad ho, pag tinanggap mo ang salita ng Diyos, pag tinanggap mo si Kristo, ikaw ang babaguhin niya. Unti-unti babaguhin niya pag-iisip natin, pag-uugali natin, personalidad natin. Sa pakikinig natin sa Kanya, nababago ang pagkatao natin para sa ating pagkilos, para sa ating gawain, para sa ating pagtitipon. Walang iba kundi si Kristo mismo ang kumilos at magpatuloy sa kanyang pagmimisyon. At ang misyon na ito ay ang mapasa atin ang kaharian ng Diyos upang ang dito sa lupa ay maging para ng sa langit. Amen.